Ngayon ay Setyembre katorse. Kagabi atin pong naging guest si Ananda Devi Aum. At kagabi aming tinalakay ang paksang too late na ba sa mga seniors ang mag-meditate. At hindi po maiwasang mahagip yung tungkol po sa issue na mainit na mainit ngayon, korupsyon. Talaga pong nakakalula. Halos umabot lang ilang bilyon yan o trilyon na ho yata. And doon po nakikita na wala po yata talagang lusot. Dumadating yung punto na may isang magkakamali. At sa pagkakamaling yan, kawing-kawing na dahil nasa isang network lang sila. Nasa isang mahabang chain o mga kawing-kawing na kadena. Magkakasama ho sila, magkakakabit. Kaya, o magkakakapit, kaya natural, no? Kapag nabugto yung isang link, sabay-sabay na ho yan mahuhulog, magbabagsakan na ho yan. At yan po ang ating nakikita ngayon. Pero sa kabila ng lahat, eh, minungkahi ho ni Ananda Devi na wag po natin masyadong abalahin ang ating sarili dahil ito lamang ay makapagbibigay ho sa atin ng kakulangan, stress, sakit ng ulo, alalahanin. Eh, hindi naman ho tayo natutulungan yan. Hindi rin naman natin yan mariresolba o masusugpo sa ating maliit na paraan. Kaya mas mabuti na ituon natin ang ating pansin sa mga bagay na makapagbibigay ho sa atin ng positive vibes, lalo na ho sa mga may edad na tulad ko. So, ano bang pwede nating sabihin na konsolasyon? Yan ba'y dapat nating ipagsigawan at sabihin, hustisya, hustisya, hustisya? Hmm? At dalhin sa korte, dalhin sa korte, uh, sa ombudsman, sa Sandiganbayan at ng panagutin. Ano ba, nangyari na ho yan ng panahon ho ni Napoles. Ano po? Si Napoles ho, nakakulong. At yung si Attorney Cambe na Chief of Staff ni uh, Ramon Ribi, ni Bong Revilla ang nakulong. Oh, at uh, sa balita, eh, doon nung namatay sa kulungan. Kilala ko yan si Attorney Cambe, mahusay na tao naman po yun. Eh, kaya lang parang nangyari, fall guy siya. Eh, at, uh, ang sinabi niya, eh, hindi po maganda. Dahil siya po ang nakulong sa halip na yung nakamagshot, na mugshot, tatlo ho yan sila, si Cambe ang nanagot. <laughs> Kawawang tao. At ito na naman, sumingaw ang mga pangalan ni na Jinggoy, ni na Joel. Kaya po eh, nagagawan ho ng mga patawa eh. Ang J I L daw eh, Joel is lying. Oh, meron ho akong nabasa bago. Kasi meron hong Whistleblower, yung sexual preference eka ni Jinggoy ang sumisingaw. Eka, eh, may relasyon dun sa isang dating artista. Kaya ang J I L, hindi lamang daw si Joel yan, kundi si Jinggoy. Ano ibig sabihin ng J I L para kay Jinggoy? Ha? Jinggoy is L G B T. <laughs> Oh. Pero, sa kabila ho ng lahat na yan, ah, itong mga politiko, maging dito sa Iloilo, may politiko pong napangalanan. Dalawa ho yan, mga congressmen. Isang congressman, isang congresswoman. Eh, todo denial. O, ganun naman ho ang pattern, ganun naman ho ang system. I-deny mo na. Ipagsigawan mo na. Sabihin mong wala kang kinalaman, wala kang alam. Tulad ka rin ng mga magnanakaw na nahuhuli at doon nagpapaliwanag sa presinto, sasabihin, Boss, Chief, hindi po ako ang may gawa. So, dito natin makikita na napaka-degrading ng mga ginagampanan niyan ng mga sinasabing may titulong kagalang-galang. <laughs> Pero kapag na nako-corner na, oh, masahol pa ho sila doon sa ordinaryong magnanakaw dahil sila ay meron expectation ang uh, lipunan para doon sa kanilang dapat iasal at hindi sila mag-asal na magnanakaw. Uh, pero anong pinagkaiba nila sa magnanakaw? Wala. Pagdating ho sa aspeto ng pagdi-deny nila sa publiko, lalong nakakahiya. Ngayon, pwede kayong magtago sa korte, ha, kayong mga kurap. Pwede rin kayong magtago sa media, magsinungaling sa media, tulad ng ginagawa ninyo ngayon. Pwede kayong magtago sa inyong sariling denial. Pero sa harap ng batas na tinatawag na universal law, universal law of justice o divine justice, wala kayong lusot. Lalo na kayong mga kongresistang mga bata pa. Naku po, oh, nagtanim kayo ng baluktot. Aani rin ho kayo ng baluktot. Ang nakakaawa ho dyan yung mga walang malay na kasama ninyo sa pamilya, halimbawa mga anak ninyo, pagbabayaran nila yan. Ulit, Universal Law of Justice. Ito ang batas na hindi ho sinusulat sa papel. Yan po ay nakatala, nakaukit sa mismong naging kalakaran ng iyong buhay o takbo ng iyong personal na buhay na pagbabayaran mo. Kung hindi mo man pagbabayaran yan, sa lifetime mo, ang mga anak mo ang magbabayad niyan. Check yan. Kung ano ang itinanim mo, siya rin ang aanihin. Kung ano ang ibinato, siya rin ang babagsak sa kanila. So, mismo sa Biblia, Meron nung korupsyon eh. Oh, kung ating babatay dun sa paniniwala na si Judas ay nagtaksil at ibinenta niya yung si Jesus sa, sa halagang trenta pirasong pilak, eh masasabi ngang nakurap si Judas. Pero si Jesus, wala namang nagawa para patigil yung korupsyon na yon. Ang pinupunto ko lamang po dito, hindi po tayo nakikipagdebate tungkol dun sa anggulo kung si Judas nga ay napag-utusan, si Judas nga ay naging tapat na disipulo ni Jesus, hindi tulad ni Pedro na itinanggi si Jesus, pero si Judas ay tinindigan niya kung anong sinabi ng kanyang maestro. So sino ang naging kurap? Maaari sa ibang anggulo, sa isang anggulo, si Judas ang kurap. Pero sa isang anggulo, maaaring kinurap ni Jesus si Judas at nauwi na nga doon sa pagkakahuli at pagkakapako kay Jesus. Dahil lamang po doon sa misyon na kanila pong tinatarget. So, sa kasaysayan, iisa ang siklo ng mga tiwali, yung kaugalian, uunlad. Iisa ang siklo, iisa ang pattern. Nandiyan siyempre yung uunlad saglit. Gaya ng mga napapanood natin, ha, luxury vehicle, yung D P W H na opisyal sa Bulacan, yung isang t-shirt lang yata, eh, nagkakahalaga ng one hundred thirty-six thousand. Yung sapatos, thirty mil na rubber shoes. At yung relo, ilang milyon yun. Ah, suot-suot niya, pero empleyado lang ho ng gobyerno. Ah, pero kung mamiste, eh talagang piste. So, unlad saglit. Tapos yuyuko ang kapangyarihan sa kanila. Yayaman sila ng higit pa sa pangangailangan nila at sila'y nag-aasta na walang kabusugan. Pero tandaan, lahat ng umakyat ng baluktot, bumabagsak, lumalagapak ng malupit. Sobrang sakit ho yan. Kung paano nila nilaro ang sistema, ganun din sila lalaruin ng tadhana. Masakit yan kung ang mga bata ang ilan sa mga mananagot. Ah, gaya ho nung anak ng isang kongresista. Ah, kakain eh, seven hundred thousand daw yung bill. Eka eh, ang liit naman. So yung mga ganitong uh, tinatawag na gluttony. Ah, tinatawag yung gluttony na ho yan eh. Oh, kasalanan ho yan. Ayon ho yan sa, sa dogma ng Katoliko. Ang gluttony, kung yan ay may kakwalify nga nating gluttony o yung excessiveness, kasalanan ho yan.
Ah, pagbabayaran ho nila yan. Antay lang ho tayo kung kailan. So, karma at batas ng universo, tinatawag ng ilan ito bilang karma. Ang iba naman ang tawag ay divine justice. Ngunit isa lang ang prinsipyong gumagana. Walang aksyon na hindi bumabalik. Maging ang baril, pag binaril mong ganon, may recoil yan. Bumabalik ho yung uh, mekanismo dun sa loob ng baril. Kaya ang kasamaan na ibinuhos sa iba ay para ring bato na itinapon paitaas. Hihintayin lang ng langit ang tamang oras kung kailan ito ibabagsak mismo doon sa nagtapon. Ngayon, halos paulit-ulit ang script, ang mga pangalan sa korupsyon. Hindi totoo. Fake news yan. Wala akong kinalaman. Magdidemanda kami. At madalas, walang korte na makapagsasabi ng hatol. Pero hindi mo kailangan makonvict, congressman. Hindi mo na kailangan makonvict, senator, para hatulan ka ng universo. <laughs> Dahil ang konsyensya ay may sariling kulungan. Ang universo ay may sariling korte na hindi mabibili, hindi matatakasan. Kung totoo na tayo'y may kaluluwa, pagdating dun sa taas, kahit gaano ka pa katalino, hindi ka pwedeng mangatuwiran dahil hindi ka makapagsasalita. Ang puso mo mismo ang magsasalita para sa'yo. At doon makikita, matatanto na ang puso mo'y maitim. Kaya pagdating mo doon, nako, hihiyaw ang iyong kaluluwa. Ang universal law of justice ay hindi ho nagtatangi. Hindi mo madadala ang universal law of justice dahil magara ang iyong kasuotan. Hindi mo madadala ang universal law of justice dahil may Rolls Royce ka at mga Lamborghini pa. Sa universal law of justice, mahirap o mayaman, politiko o ordinaryong mamamayan, na kapag ikaw ay nagkamal ng yaman mula sa pagnanakaw, nagtaksil sa tiwala ng bayan, darating ang balik at kadalasan higit pa sa inaakala mo ang buwelta. Ito ang batas na nagbabalik sa lahat ng balanse. Hmm. Ang kasamaan dumaraan lang, pero ang kabayaran, tiyak na darating sa pamilya mo, senador. <clears throat> Congressman, Congresswoman, D P W H officials.
Pwede kang umigtad sa batas ng tao. Pwede mong bayaran ang husgado. Pwede mong pasunurin ang mga testigo. Pwede mong bayaran ang media para hugasan ang pangalan. Kaya pati mga dalawang personality ng media nadawit pa. Totoo naman na may mga nagpapabayad. Lalo na sa mga malalaking istasyon, yung mga pinifeature na magaling daw magpagaling, yung mga herbal-herbal na yan noon na sumikat, may bayad ho yun. May bayad ho yun, alam ko yun dahil ako <laughs> mismo, nakausap ko yung may-ari ng herbal na yun. Malaki ho binayad nila dun sa babae. <laughs> Pero sa huli, ang tanong ay ito, handa ka ba sa pagbabalik ng lahat ng ibinato mo? Yung mga ibinato mong kasalanan, katiwalian. Sapagkat kung ano ang tinapon mo sa kapwa, yun din ang babagsak sa'yo. Baka doble pa. Yan ang korupsyon sa harap ng universal law of justice. Tandaan, corruption is not just a crime. It is a debt to the universe. Utang sa universo at lahat ng utang kailangang bayaran. Hindi ngayon, kung hindi man bukas, pero tiyak sa tamang oras.